Tayo, dali, June 4, June 4, 2024. May nanganganak na isa, yan. Kamusta kayo mga kakambing? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan, lalo na ngayon na tag-ulan na naman at talaga namang araw-araw na ang buhos ng ulan sa ating mga farm. Ngayon, nakaranas na naman ako ng meron ako nanganak na kambing dito sa farm at wala na naman siyang gatas. Kaya naman gagawa na naman natin ng paraan kung anong maaaring magawa natin para mabusog o mapakain natin ang ating bisiro nang sa ganon hindi siya manghina at mawala. Sa mga unang stages kasi ng paglaki ng mga bisiro ay talagang number 1 na napakahalaga ng gatas ng inahin. At ngayon kung wala yon, eh syempre wala silang pagkukunan ng mga sustansya na kailangan nila para sa paglaki. Malaking bagay din ang gatas na ito na busog sila kasi lagi at makakapag-develop sila ng maayos na immune system. Kung maganda rin ang gatas ng inahin at maayos silang nakakadede, ay makakatulong ito upang lumaki ang iyong kambing at hindi sila maging bansot. Pero bago ko ipakita kung paano ako magpadede sa kanila, eh syempre, ano nga ba yung signs na nakita ko na mahina yung gatas ng inahin na ito? Ang unang napansin ko ay hindi paglaki ng udder niya. So yung ibang mga kambing kasi, madalas pagka sila ay buntis at malapit na manganak, makikita mo na makintab na ang udder nila. At talaga namang parang halatang halata mo na na ay aanak na to, malapit na. Pero siya, kung mapapansin nyo, nagulat ako, bigla na lang siyang nanganak. At wala man lang ako nakitang sign sa udder na manganganak na pala. Sila yung mga klase ng kambing na magugulat ka na lang kapag hindi nakarecord na hindi mo sila aakalain buntis at kabuwanan na pala nila. Isa pa sa napansin ko sa kambing ko ay yung pagiging mabalakubak niya at maninipis yung balahibo tapos parang litaw na yung mga buto niya. So hindi naman siya payat na payat pero meron akong napansin na kakaibang pagkapayat sa kanya. So hindi naman ganun katulad ng iba na makikita mo na parang kulang na kulang na sustansya. Pero siya, hindi ako na satisfy dun sa nakikita ko sa kanyang mga balat. So yung kintab ng coat na hinahanap ko sa isang kambing na malusog, eh hindi ko makita dito sa inahin na ito. Kapansin-pansin din yung pagiging talo niya sa pagkain. So pag sinabi kong talo sa pagkain, eh nalalamangan siya lagi kapag meron silang kumpay o meron nakalatag sa kanila na pagkain na kakainin na lang nila, eh lagi siyang talunan o kumbaga naitataboy siya ng kanyang mga kasama. So dito pa lang medyo kukutuban ka na na maaaring kulangin siya sa gatas dahil nalalamangan siya ng sustansya ng iba niyang mga kasama na inahin. So ang maisasuggest ko dito siguro habang maaga, eh, i-isolate niyo yung kambing para masolo niya yung pagkain.
Ang mga susunod na clips na makikita nyo ay doon ko na natuklasan na wala palang gatas ang ating inahing kambing na si Me. Kaya naman papakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga ginawa ko na steps upang mapadede natin ang ating bisiro hanggang sa gumamit na nga tayo ng doll milk o milk replacer. Yan, dito na sila sa bagong goat house. Yung dito sa mga pinapagstayan ng aking mga nanganak na kambing. Magandang gabi mga kakambing. Welcome sa ating short video dito sa TeacherFarmerAli tungkol sa pagkakambing. Ayan, napakaganda talaga pag meron tayong may lahing Anglo-Nubian dito sa ating farm. Ayan, ito si Mama Brown. So sa tingin ko, nung nakuha ko siya sa SG Demo Farm ay ang kanyang pinagmulang nanay ay may upgrade na. So malaki kasi siya eh. Malaki yung kanyang kinalabasan. Pero ang tatay niya kasi ay isang purong Anglo-Nubian. Ngayon, bakit ko sinasabi na maganda may lahing Anglo-Nubian sa farm? Nakaranas ako ngayon dito na may nanganak kasi nakahiwalay sa kanila nandun sa baba. Ayan. Mahina yung gatas. Yun, yung kambing ko na si Me. Ayan, so nanganak siya. Mahina ang gatas. Pupunta tayo dun mamaya. So pakita ko lang ngayon kung gaano karami yung nahingi kong gatas sa kanya. So ayan, umabot tayo ng isang takip ng bote ng gatas. So punta tayo sa baba at ipapadede ko na to kay yung anak niya na si Mo. <laughs> Okay, ito tayo doon. Salamat Mama Brown. Yan, ito yung kambing natin na si Me. At ayun yung anak niya na si Mo. Ayan. Kasi tingnan nyo naman, mahina talaga siya mag-produce ng gatas. Ewan ko bakit maliit ngayon yan. Ayan, mas nanganak siya kanina. Tapos, ayan, medyo mailap siya eh. Pero pag tiningnan mo dito, halos wala lumalabas. Diba? O, diba? Pag pinisil mo talagang minsan patak-patak lang. At sa tingin ko, nabibitin si Mo sa kanyang pagdede dahil paulit-ulit siya. Parang di siya nasasatisfied. Hindi siya napupuno. Tapos, ayan, kahit tinutot niya, minsan umiiyak-iyak pa rin siya. Kaya, bago ko siya gamitan ng doll milk, eh, syempre, sinusubukan ko muna yung gatas ng ating natural na galing sa kambing. Yan, so meron naman mga sobrang gatas si Mama Brown, nakakahingi ako sa kanya. Kaya, ito gagamitin natin kay Mo. Yan, syringe gamit natin. Kukuha, ganito lang. Tapos unti-unti natin ipapadede ito sa kanya. Yan, pasensya na medyo madilim yung video, pero ito yung syringe. Ayan, yung plunger pala, walang syringe. <clears throat> Ayan, tapos isinusubo ko sa kanya, o parang pasupak. Ayan, ganito. Yan, oh, dede.
Naka-front cam ako, sorry, medyo madilim. Pero siguro naman nakikita niyo na kung paano yung ginagawa ko doon. Sa kaliwang side para hindi mapunta sa baga niya. Pero ganun din, para ding dinedede niya. Di ba? Dinig naman sa video yung tunog. <laughs> Tapos yan, para hindi siya gutom na gutom sa magdamag. At kapag ka nakabusog na tong kambing na to, yung ating bisiro, eh makakatulog siya. <laughs> Ayan, napasobra, sorry. Makakatulog siya. Pag nakatulog siya, makakatulong siya sa pagpapalaki sa kanya. O, naubos niya agad yung nilagay ko. So ayun, bubusugin natin siya ngayon. At salamat kay Mama Brown at nabigyan ng gatas ang ating bisirong si Mo. Ayan, sana naman, dahil nag-inject ako ng DCM kay Me, eh sana magkaroon na siya o lumakas yung gatas niya sa mga susunod na araw. Papakainin ko rin siya ng Indigofera, Madre de Agua, at ang kakawate at ipil-ipil para madagdagan ang kanyang gatas. Mabilis na natuto si Mo. Dumede. Dahil sa kawalan ng gatas ng kanyang inahin. Sige, dyan naman sa inahin. Bigyan naman natin ng chance yung inahin. Ganun lang. Pag wala siyang madede, dito. Doll milk from Zoe and Zio. Ganun talaga. Lalo at kapos ang gatas ng inahin. Eh di ano na lang, gagawa natin ng paraan, di ba? Pag walang gatas ang inahin, habang hinihintay mo manumbalik yon sa pamamagitan ng DCM, eh syempre, timpla-timpla ka lang ng doll milk tapos ibigay mo sa iyong mga alaga. O, halika, ikaw naman. Yan, pag nakahawak na, naisubo mo na na maayos, dede na siya.
At sana po nakatulong ang video na ipinakita ko sa inyo.
Yan, palusog ka ha.
At kapag may problema ang mga kambing nyo, ganito lang po yung gawin nyo.
Galingan mo ha.
Hanap po kayo ng milk replacer na sa ganun, eh mabigyan po ng tamang sustansya ang mga kambing at maging maayos ang kanilang paglaki. Okay? Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aming channel na TeacherFarmerAli at meron din po akong Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. Kita-kits po tayo sa mga susunod pang videos. Bye-bye!